Ilang senador nga ho ang nagbunyi matapos itong naging desisyon ng korte laban kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kung saan hinatulan ho ito ng 40 taon na pagkakakulong o reklusyon perpetua dahil sa kasong qualified trafficking. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May update si Bombo JC Galvez.
Nagbunyi ang ilang senador sa naging hatol ng korte na reklusyon perpetua o 40 taon na pagkakakulong laban kay dating Bamban Mayor Alice Guo. Hinatulan ng guilty si Guo ng Pasig Regional Trial Court Branch 167 kaugnay sa kasong qualified trafficking in persons dahil sa operasyon ng ilegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Bamban. Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros, isa sa mga nanguna sa imbestigasyon ng Senado kaugnay sa POGO, na isa itong tagumpay laban sa korupsyon, human trafficking, cybercrime at iba pang transnational crimes. Patuloy anyang maniningil ang senadora ng pananagutan sa bawat ahensya ng gobyerno na pumapalpak sa kanilang tungkulin. Nangako si Hontiveros na magpapatuloy ang pagsisiyasat ng kanyang komite sa lawak ng operasyon ng Chinese intelligence sa Pilipinas.
Ngayon, hindi na sila makakaulit. This Senate investigation delivered unprecedented results. It helped secure a presidential executive order banning POGOs, provided evidence towards a guilty verdict sending a criminal to prison for life, and contributed in the passage of the Anti-POGO Law of 2025. I am proud to consider it one of the most consequential Senate inquiries of my life's work so far. Maraming salamat sa mga biktima, witnesses, at whistleblowers na naglakas loob tumestigo sa Senado. Our deepest gratitude to our prosecutors at the DOJ who brought this case to justice. Sa ating mga law enforcers na hindi nagsawang mag-imbestiga, mag-raid at mag-rescue, maraming salamat sa inyo. To the Filipino public, maraming salamat sa inyong maiging pagsubaybay at pagbabantay. Bilang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na nanguna sa imbestigasyon, this makes me feel hopeful about the work we do.
Umaasa naman si Senador Bam Aquino na kung gaano kabilis ang paghatol kay Guo kaugnay ng kaso sa POGO, ay mabilis ding maresolba ang mga isyung bumabalot sa mga maanomalyang flood control projects. Ayon kay Aquino, hinahanap ito ng taong bayan ang mabilis na pagsilbi ng hustisya. Kaya naman sana raw mabilis din na mahuli ang mga sangkot sa korupsyon sa bansa.
Well, maganda na mabilis yung hustisya at inaasahan natin na hindi na gagaya yung ibang mga sindikato kung ganito kabilis yung hustisya pagdating dito sa issue ng mga POGO. Sana lang kung gaano kabilis ito, ganun din kabilis ma-resolve yung mga issues natin pagdating sa flood control. Yan ang hinahanap ng tao. Nung tinutukan ng taong bayan at ng iba't ibang opisyales yung issue ng POGO, nakita natin mabilis yung hustisya. Ngayon na nakatutok tayo sa flood control at sa mga anomalya sa gobyerno, dapat ganun din kabilis yung paghuli sa mga sangkot dito sa korupsyon sa ating bansa.
Para naman kay Senador Win Gatchalian, isa rin sa mga nagsulong upang labanan ang iligal na POGO sa bansa, na ang tagumpay na ito ay lalo pang magpapatibay sa batas ng bansa laban sa POGO. Umaasa rin si Gatchalian na ang paghatol kay Guo ng reclusion perpetua ay magpapalakas sa kampanya ng ating law enforcement agencies para tuluyang papanagutin ang mga natitirang POGO at iba pang uri ng online scam sa Pilipinas. Bukod dito, sinabi ng senador, malaking panalo ito para sa mga Pilipino, kabilang ang foreign nationals na nabiktima ng iba't ibang criminal activities na ginawa ng POGO. Sa huli, sinabi ni Gatchalian na ang conviction kay Guo ay magsilbing wake-up call sa mga Pilipino at mga dayuhan na nais samantalahin ang burokrasya para magsagawa ng karumal-dumal na gawain tulad ng human trafficking at online scams. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.